Sa mundo ng makabagong aviation, ang Airbus A three fifty one thousand ay isa sa pinakainaabangan na modelo ngayong twenty twenty-six. Ito ay dinisenyo para sa mahahabang biyahe na may mataas na antas ng kahusayan at kaginhawaan. Mula sa disenyo ng katawan hanggang sa pinakabagong teknolohiya sa makina, pinagsama nito ang lakas, tibay, at kagandahan. Ang airframe nito ay binubuo ng higit pitungpung porsyento advanced materials gaya ng carbon composite, titanium, at modernong aluminum alloys. Ang paggamit ng carbon fiber reinforced polymer o C F R P sa fuselage at pakpak ay nagbibigay ng magaan na timbang, mas mababang konsumo sa gasolina, at mas mababang maintenance, habang binabawasan din ang carbon emissions kumpara sa mas matatandang eroplano. Ang Airbus A three fifty one thousand ay may haba na humigit kumulang seventy-three point seven eight metro, wingspan na sixty-four point seven five metro, at taas na seventeen point zero eight metro. Mayroon itong maximum take-off weight na umaabot sa tatlong daan at dalawampu't dalawang tonelada, kaya nitong magdala ng tatlong daan at pitumpu't lima hanggang apat na raang pasahero sa karaniwang three-class layout o hanggang apat na raan at walumpung pasahero sa single-class configuration. Ang loob nito ay kilala sa maluwag at komportableng espasyo, na may mas mataas na kisame, mas malalaking bintana, at maayos na air circulation para sa mas kaaya-ayang paglalakbay. Dalawang Rolls-Royce Trent X W B ninety-seven turbofan engines ang nagbibigay ng lakas sa eroplano, bawat isa ay may thrust na hanggang ninety-seven thousand pounds. Ang makina na ito ay isa sa pinakamakapangyarihan sa pamilya ng Trent at kilala sa mataas na bypass ratio at kahusayan sa paggamit ng fuel. Mayroon din itong digital full authority engine control system na tumutulong sa mas maayos at ligtas na operasyon. Sa tulong ng advanced aerodynamic design, kabilang ang morphed wing na umaangkop sa iba't ibang yugto ng paglipad, nababawasan ang drag at tumataas ang fuel efficiency. Ang Avionics system ng A three fifty one thousand ay gumagamit ng Avionics Full Duplex Switched Ethernet o A F D X, isang high-speed data network na mas magaan at mas mabilis kumpara sa tradisyonal na systems. Ito ay nagbibigay ng mas maaasahang komunikasyon at kontrol para sa flight crew, na nakakatulong sa mas ligtas at mas episyenteng operasyon. Sa loob, makikita ang Airspace by Airbus cabin design na nagbibigay ng premium na karanasan sa biyahe. May mas mababang antas ng ingay, adjustable ambient lighting para mabawasan ang jet lag, at mas mababang cabin altitude na humigit kumulang six thousand feet equivalent.
Ang mga upuan ay mas malapad, may mas maraming legroom, at may modernong entertainment system para sa bawat pasahero. Kahit sa mahahabang biyahe, nananatiling komportable at relax ang karanasan. Ngayong twenty twenty-six, maraming malalaking airline tulad ng Delta Airlines ang magdadagdag ng A three fifty-one thousand sa kanilang fleet para sa mga long-haul international routes. Dahil sa kakayahan nitong magbawas ng fuel burn ng humigit kumulang dalawampu porsyento kada available seat mile, ito ay hindi lamang makakatulong sa kita ng airline, kundi pati na rin sa kalikasan. Sa kabuuan, ang Airbus A three fifty-one thousand ay simbolo ng hinaharap ng malayuang paglipad, mas mabilis, mas magaan, mas matipid, at higit sa lahat, mas komportable para sa lahat ng pasahero.